Guys, good day. Uh, another day, another vlog na naman tayo guys. Ngayon guys, uh, magpipintura ako ng mga soundbox na yung trinabaho ko noong isang araw. Kahapon nasimula na lagyan ko na ng ano, nung uh, textured, na lagyan ko na ng ano, simento at saka uh, stick wheel. Ang naubos ko kahapon guys, uh, ito, uh, ano ito, five hundred grams guys. Yan, isang five hundred grams at saka dalawang kilo ng simento. Kada isang box, isang kilo ang nilagay ko. At uh, ito yung naging resulta guys. Oh. Ito yung tinextured ko guys kahapon guys. Ayan guys. Lihaan, uh, nalihaan ko na yan guys, pero hindi pa lahat. Kasi pininturahan ko muna yung isa guys, kasi ang panahon kasi ngayon nagkukulimlim na, baka ulan. Kaya inuna ko muna yung isa. Yan guys, kulang pa ng liha yan. Ito yung isa guys, so tapos na guys. Ayan. Oh. Napinturahan ko na yan guys. Hindi, hindi aesthetic yung pagkagawa ko guys, kasi ano lang ay, D I Y lang kasi. Importante guys na hindi ano, hindi masyadong pangit tingnan. Dapat nakapintura at saka nagiging matibay yung katawan niya guys, para pag umulan hindi siya madaling masira o malata sa Bisaya. Yan guys. Luma na kasi ito guys. Yan o. Mga luma na kasi ito. Nilagyan ko lang ng ano, textured konti, tsaka pininturahan guys. Hindi ko na sinikan coat ng pag ano, textured. Importante guys na hindi siya ma ano ng tubig. Yan guys, oh, hindi ako magaling kasi guys mag ano, yan yan guys. Tira-tira lang lang. Ano lang yan, D I Y D I Y lang kung anong kaya. Pero matibay naman guys.
Gamit ko nga palang pintura guys ay uh, ito guys, oh. Uh, quick dry enamel yung gamit ko guys dito sa sa box ko. Uh, pagkatapos naman nito guys, magpinturahan to guys. Yung ano na ko naman, yung sa Q S C ko naman na box, yung uh, i-repaint ko lang kasi matibay pa naman yung box. Uh, kulang na lang yung pintura kasi marami ng gasgas sa pagsiservice sa pagsiservisyo ng sounds. Okay guys. Uh, tapos na ako nagpintura sa dalawang W box ko guys ah. Ang pipinturahan ko naman ngayon guys ay yung L S eighteen ko na Nexo Design Nexo. Ah, kasi guys, marami na siyang mga ano, may marami nang mga gasgas kasi yung sasakyan ko dati guys, yung itong multicab, tsaka talagang masikip sa ilalim. Ah, magka ano talaga, magkagasgas yung mga katawan ng Nexo kasi wala kasi siyang ano, walang lalagyan. Kapag lalagyan ko na, kapag ginawan ko naman ng uh, uh, box niya guys, talaga sisikip ng sisikip talaga ma, ma, mabuti. Kaya guys, ito ngayon guys, so, pakita ko sa iyo yung Nexo namin guys. Oh. D I Y lang na Nexo ito guys, passive. Okay. Ito yung Nexo ko guys, oh. Pinaano ko lang to guys, pinatayo ko lang kasi ipipinturahan ko. Ito yung dalawa guys, Nexo design guys, oh. L S eighteen to guys. Ito yung sa uh, likuran niya guys. Ayan.
Ang design niya nito guys. Yan talaga yung postura niya guys ng Nexo guys. At saka yung speaker niya guys. Yan oh. Nasa gilid. Yan guys, nasa gilid guys. Yung design ng speaker na pagkakabit niya. Dito yung breaker lang. Bubuksan natin to guys kasi pipinturahan natin to. Itong dalawa. Okay guys ah. Okay guys, ito yung ah, nabuksan ko na yung ano guys ah. Yung Nexo namin na D I Y guys. Ito yung ilalim guys ah. So ito yung ilalim ng Nexo namin guys. Ito yung pantakip sa likuran. Yan guys. Diyan yan. Oh, tinanggal ko na yung isang tinana, tinanggal ko na yung speaker kasi guys na hindi tumunog yun dati kasi pagkatapos ng ano doon sa may Tubay, uh, four days event, talagang music palagi, tugtugan palagi, nalakasan ata. Ito yung nangyari guys. Isa. Oh, ayan guys. Ah, yan. Tingnan nyo yung nangyari guys oh. Punit yung cone niya guys. eight hundred watts lang nga pala ito guys, kasi eight hundred watts lang nilagay ko dyan sa Nexo namin. eight hundred watts ito guys. Ayan guys, oh, sira talaga yung mga no. Hindi naman siya sayad oh, wala namang sayad guys. Kaso punit-punit talaga to guys oh. Tsaka naputol yung coil niya dito guys. Naputol yun dito yung dalawa. Baka kasi ano eh, sa pag sobrang lakas ng pagtunog, na sobrahan, na sobrahan ng lakas. Ayan guys ang nangyari. Punit. Okay, okay guys. Papalitan ko ng speaker yun guys, ng uh, speaker na R C F uh, one thousand watts guys. Ang ipapalit ko dyan guys. Kukunin ko doon sa may M C B ko guys. Ito yung M C B guys. Kukunan ko ito ng isang speaker. Ito yung mga M C B ko guys. Oh. Oh. Yan yung M C B guys.
Yan nga pala guys, marami-dami pa akong mga M C B dyan guys. Oh. Meron akong anim dito na M C B guys, na kahon na lang. Yan. Ano ito guys, yung mga gamit ko na kukumpunuhin at saka mga sira. Dito ko na inilagay guys. Iyan guys, mga gamit ko dati guys. Ang gagawin ko ngayon guys ay kukuha muna ako dito sa M C B ko ng isang speaker kasi may pinarepair na ako na uh, ipapalit ko din dito guys. Kasi dalawa muna yung ginagamit kong M C B, pang ano lang yan, pang pang ano, pang pares nito kasi matigas ang tunog nito guys, saka naman ito gumagapang. Kaya kapag disco guys, talagang magkahalo, may may gumagapang na, na sub at saka meron ding talagang masakit sa dibdib na sub guys, yung talagang uh, matigas. Sige guys, buksan ko muna itong M C B guys. Okay guys, uh, uh, sa ngayon guys, hindi ako makapagpatuloy sa pagtrabaho kasi ito guys, umulan na. Mababasa kasi yung mga gamit ko kahit may ano dito guys, at saka maingay. Kaya ngayon guys, ano na lang muna tayo. Ah, dito hanggang dito na lang muna yung pagbablog ko guys. Ah, kasi guys, ah, hindi ako makagalaw masyado kasi paglabas ko dito, maglabas ko diyan guys, maulan na. Kaya continue ko na lang ito baka mamaya ang hapon guys or bukas, kaya kapag ma maganda na yung panahon. Ah, magsa-shoutout na lang ako guys. Ilalagay ko na lang sa baba yung dito sa baba yung ano guys, sa shoutout ko. Salamat nga pala guys sa palaging pagsubaybay sa mga D I Y vlog at saka sa Lights and Sound. Mayroon nga pala kaming paparating na ano guys. Ah, yung hiring ng Lights and Sounds namin. Ah, kakanta yung anim na finalist ng Tawag ng Tanghalan sa Showtime guys, dito sa may ah, kapistahan ng Tubay guys. Ah, kami kasi yung nakuha na gamitin na Lights and Sounds para sa uh, invitational na Tawag ng Tanghalan, uh, six finalist ng uh, sa Tubay, sa kanilang Tawag ng Tanghalan sa Tubay guys. Uh, magbablog ako niyan guys, kaya stay tuned guys, palag pa Panoorin nyo na lang guys. Ngayon pala, ngayong ano yan guys, tuwing na yung July nineteen. Ah, stay tuned guys. Ah, salamat, salamat. Ah, basta guys, ah, pagpatuloy ko na lang yung pag-vlog, pag-vlog ko sa pag repair ng ano mga gamit ko mamaya guys. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko ngayon guys. Sige guys, bye bye. Salamat.